Noong 1943, sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig, iniulat na sinubukan ng US Navy na gawing invisible ang USS Eldridge bilang bahagi ng lihim na proyekto, ang Philadelphia Experiment. Ayon sa ilang ulat, noong Oktubre 28, 1943, biglang nawala ang barko sa Philadelphia Naval Shipyard at muling nagpakita sa Norfolk, Virginia, bago bumalik sa Philadelphia. Sinasabing ginamit ang electromagnetism at teorya ni Einstein upang maglaho ito sa mata at radar. Ngunit nauwi ang eksperimento sa mga kakaibang resulta, ang ilan sa mga tripulante ay sinasabing nasaktan o tuluyang nawala. Sa kabila ng mga pagtanggi ng Navy, may mga saksi tulad ni Carlos Allende na nagsabing nakita nila ang barko na tila nagteleport o tumalon sa oras at espasyo, time travel. Iniulat na may mga tauhan na naipit sa mga pader ng barko at ang iba ay nasiraan ng bait. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung totoo nga bang naganap ang eksperimento o bahagi lamang ito ng alamat ng lihim na proyekto ng gobyerno. Patuloy ang mga espekulasyon at paniniwala na maaaring may mga katulad na eksperimento ang nagaganap pa rin sa kasalukuyan, bagaman walang sapat na ebidensya. Para sa higit pang mga kwento at misteryo, huwag kalimutang mag-like, share and follow para sa mga susunod na video. Salamat sa panonood.